Uh, good morning mga kabusing. Ay, panibagong video tayo ngayon. Uh, ito nga palang window type na Panasonic mga kabusing. Uh, ang problema nito, uh, hindi umiikot yung pan motor. Lapit ito, lapit. Yung pan motor mga kabusing hindi umiikot, pero yung compressor niya umaandar. Pero yung motor, yung pan motor ito, hindi siya umiikot. Kasi ano, yun nga yung problema, hanapin natin kung ano yung problema. So, lapit dito. Yung capacitor mga kabusing, na-check natin yung capacitor nito. Uh, ano, wala na siya. Saan yung tester? Tester, tester. Tester, tester. Ito mga kabusing, uh, check natin itong capacitor mga kabusing. Mm-hmm. Ay sa setting natin sa M F D, microfarad, ayan. Setting ng capacitor. So ayan mga kabusing, kung nakikita niyo mga kabusing, wala siyang reading mga kabusing sa capacitor o zero. So anong ibig sabihin ng mga kabusing, uh, sira yung capacitor ng fan. So ngayon papalitan natin. Ayan. Ito papalit natin mga kabusing ito. Ito, three U F. Ayan o, three U F. Hmm. Ito yung bago, ito yung good. Tana, tingnan mo mga kabusing, tan tanawa. Ayan o. Ito yung good. Yan mga kabusing, three point zero four seven mga kabusing. Ulit, ulit, ulit. Yan mga kabusing, three U F mga kabusing. So ito yung papalit natin mga kabusing. Yan. Napakadali lang ito mga kabusing. Patay na. Ganun pa rin. Yan mga kabusing, subukan natin paandaran mga kabusing.
Okay. Pandarin natin. So, tingnan mo dito, dito, dito sa likod yan. Kung ikot yung motor. Ito, baliktad, baliktad. Yan, oh. Sige. Uh, lagay natin mga kabusing sa ano, uh, sa lupa natin lalagay kung ikot yung lupan. Yan. Tingnan mo, lupan. Yan. Parang sira na kagad ah. Yan, sige, sige. Tingnan mo mga kabusing. Tingnan natin mga kabusing. Ayan. Parang ayaw umandar mga kabusing. Yung high pan ayaw din mga kabusing. Ayan oh. Ano dito. Yan mga kabusing, naka ano na yan. Nabali, naka. Yan mga kabusing, yung nating iikot mga kabusing yung lupan. Yan, yan. Yan, kung narinig niyo mga kabusing, umuugong lang yung motor. Hindi siya tumutuloy yung ikot mga kabusing. Pero bago na yung kapasitor natin. Ayan. Yan pa rin. So, ayun mga kabusing, uh, pinalitan na natin ang kapasitor. Ayan. Ayan mga kabusing, uh, pinalitan na natin mga kap ng kapasitor mga kabusing. Ganun pa rin, uh, umiikot siya pero ano, mahina. So, ito yung check natin mga kabusing ito. Tingnan nyo. Tanggal ah. Tingnan. Tanggal nyo. Ito yung check natin mga kabusing, baka maraming langgam to mga kabusing. Yung kanina, check natin yung kapasitor, sira din, sira din yung kapasitor. So kaya pinalitan natin ng bago. So ang pangalawang check natin itong selector switch mga kabusing. Ito. Check natin itong select, selector switch na to. Saan naman itong boy paano?
Go.
Yan mga kabusing, titingnan natin yung selector switch mga kabusing.
Ito ay ko na yun, ito eh.
Selector switch natin, tingnan natin.
Ipit ni mga hold siguro niya. Ay, na-hold dito dahil.
Iyop na, iyop, iyop na, iyop, iyop.
Select zero, select zero, switch.
Tingnan nyo mga kabusing yung ano, selector switch natin. Ayan. Ayan mga kabusing, puno siya ng langgam. Ayan o. Oh. Ayan dito, lapit-lapit. Yung selector switch natin mga kabusing, puno ng langgam. Yun, ayan, may mga mamang sa ilalim. Ayan o.
Yan. Picture.
Hmm.
Picture ba?
Hmm.
Okay. Mm, yan. So ito yung dahilan mga kabusing kaya hindi hindi pa rin umiikot yung pan motor natin kahit uh, pinapalitan na natin siya ng ano ng capacitor. Kaya hindi pa rin umiikot kasi yung ano yung sa ilalim niya puno na na siya ng langgam. Ayan, binahayan ng langgam. So ang gagawin natin mga kabusing, lilinisan natin to saka bago natin ikabit ulit. Ayan. Yan mga kabusing, uh, nalinisan na natin yung selector switch mga kabusing. Uh, babalik na natin to kasi puno to ng langgam kanina. So ngayon nilinisan natin, ma malinis na. So subukan natin ibalik. Subukan natin ikabit kung tuloy-tuloy na ba yung andar ng pan motor pag pinapaandar natin. Yan mga kabusing, uh, kakabit na natin. Yan mga kabusing, uh, subukan natin paandarin. Yan. Um, ano ba? Ito na video. So yan mga kabusing, uh, subukan natin paandarin mga kabusing. Taga dito, lapit dito. Yan. Yan mga kabusing, naka dito dito dito. Naka-off yan mga kabusing, lagay natin sa lupan. Dapat tuloy-tuloy na yung andar. Yan mga kabusing, tingnan nyo mga kabusing. Yan yung mga kabusing, yung andar tuloy-tuloy na. Ayan, hindi na siya namamatay. Ayan. Lagay natin sa high cool. Ayan. Tingnan nyo mga kabusing, yung fan motor, hindi na siya namamatay. Yun lang yung problema, yung capacitor niya busted, saka yung ano, yung selector switch, uh, nilinisan natin kasi uh, ginawang bahay ng langgam. Ayan.
Yan, umaandar na rin yung compressor natin mga kabusing. So, maya-maya pwede na natin ihatid to. Lagyan natin sa high call. Ayun, naman. So, mga kabusing. Ay mga kabusing, okay na mga kabusing yung unit natin mga kabusing. Uh, tuloy-tuloy na yung ikot ng pan motor. Saka umaandar na rin si compressor. Uh, pinalitan natin siya ng bagong capacitor kasi yung capacitor niya wala na siyang reading. Zero na. So, nung pinalitan natin, hindi rin umaandar. Ah, umaandar siya pero hindi tumutuloy. Uh, bali humihinto siya. So, ang ginawa natin, chinecheck natin yung uh, selector switch. Doon natin nakikita na yung selector switch pala, selector switch, meron ding problema. So, ang problema sa selector switch mga kabusing, binahayan ng langgam yung sa loob. So, kaya nilinis na natin, uh, nilagyan natin ng ano, nilinis natin na ginagamit ang liha. So, ayun, umaandar na yung unit. Uh, okay na, pwede na siyang ihatid sa may-ari. So, maraming maraming salamat po sa lahat sa nanonood ng video ko. Sana po uh, nagsisilbing aral to sa inyo. So, paki-subscribe lang mga kabusing. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at saka mag-share at mag-like. Maraming salamat po sa lahat. God bless you po.